Magandang araw po sa inyong lahat. Ano po ba yung maganda na imaging study kung kayo po ay may appendicitis? So, usually po, kapag pupunta kayo ng emergency room or sa doktor, ang ginagawa po ay ultrasound para ma-check nga po kung merong tinatawag na inflammation yung inyong appendix. Pero po, ang problema sa ultrasound ay medyo limited po yung visualization, hindi masyadong makita. So may mga doktor po na i-order CT scan or MRI. Kung kayo po ay buntis, mas maigi po na gawin ultrasound muna or MRI. Kasi kung MRI, mas detailed po yung imaging, makikita po natin yon. Ang problema kung buntis po kayo at kailangan ng imaging study, yung MRI po, maigi po yun, pero yung CT scan, meron po yung risk na magkaroon po ng malignancy or cancer. O merong risk po ng cancer yung inyo pong sanggol. Kaya po, kapag ang isang nanay na may suspicion ng appendicitis ay pupunta ng emergency room, usually po yun ang ginagawa. Ultrasound muna or po pwedeng MRI ang gagawin instead ng CT scan. Siyempre po, depende rin po ito sa doktor na tumitingin kay mami. Pero ang madalas pong ginagawa kapag may suspicion ng appendicitis is ultrasound, MRI, and then kasama na po doon yung mga blood works na gagawin. Yun lang po, magandang araw po sa inyong lahat.